Good morning everyone. Happy Tuesday, September 26, 2023. Mga kapatid, gusto ko lang po i-share sa inyo ang aking kuko. Ako po, sa sarili ko nagulat ako sa aking kuko. Kasi umpisa yung na-treatment ako, iba yung nakalbo sa akin, hindi yung buhok ko. Ang nakalbo sa akin, yung baba ko. Pati yung kuko ko, tumigas. Tsaka ang bilis humaba. Samantalang dati-rati, yung kuko ko, hindi ako nahabaan ng pantay-pantay. Humahaba yung kuko ko pero hindi pantay kasi nababali agad siya eh. Malambot kasi yung kuko ko. Dati-rati, naglalagay pa nga ako ng bawang eh. Parang tumigas yung kuko ko. Tingnan niyo po mga kapatid. I-share ko lang po sa inyo. Ang ganda ng pagkatubo ng aking kuko. Pantay-pantay siya oh. Para siyang tawag nito, peke. Tingnan niyo po oh, pantay na pantay talaga. Dati-rati yung hindi pa ako na treatment dito oh, nagka-crack agad dyan dyan. Kaya hindi pantay ang pagkahaba ng kuko ko. Kaya nagpasalamat ako sa Panginoon dahil yung ano ng gamot napunta dito sa kuko ko at saka sa baba ko. Iba yung nakalbo. Kaya praise the Lord. Thank you, Lord. Ito naman yung kanan ko, kanan kong kamay. Ayan po, oh, tingnan niyo po. Sobrang pantay. Pantay talaga siya. First time lang ako nagkaroon ng ganito na pantay. Tsaka ang tigas. Tsaka ang ganda ng pagkahaba niya. Pantay, oh. Grabe. Thanks God. Thanks God talaga. Kasi yung gamot dito napunta sa kuko ko at saka sa baba ko. Ayan, nagpasalamat ako dahil nakalbo yung baba ko. Hindi na, no need shave na kasi nagsishave ako eh. Ayun, hindi na ako magsishave kasi kalbo na siya eh. Ayan, thanks God. Praise the Lord. Hallelujah. Amen.